Wujubis salah. Mga kondisyon sa pagkaobligado ng pagsasala sa isang tao. Ang shurutus salah, mga kapatid sa Islam, ay mayroon siyang dalawang uri. Mayroong tinatawag na shurutu wujubis salah at mayroon naman shurutu sihhatis salah. So dito muna tayo sa topic natin ngayon sa shurutu wujubis salah. Mga kondisyon sa pagkaobligado ng sala. Ibig sabihin, mga kapatid, hindi matatanggap ang iyong pagdarasal ng sala kapag wala sa iyo ang apat na ito. So, unang-una sa lahat, ang number one na kondisyon ng sala ay ang al-Islam. Al-Islam. Ang ibig sabihin ng al-Islam ay ang ibig sabihin, ang taong nagsasala ay isa siyang Muslim, ganap na isang Muslim na. Ibig sabihin, pag ang tao ay hindi siya Muslim, ay hindi obligado sa kanya ang magsala. Sapagkat ang obligado sa isang non-Muslim, ang unang obligado sa non-Muslim, mga kapatid, ay ang pumasok siya sa relihiyong Islam. Hindi pwede, hindi pa siya Muslim, magsala siya. Hindi valid yung sala niya. Kasi bakit? Isa sa kondisyon na magiging obligado ang sala sa isang tao ay ang Islam. Ang ibig sabihin ay isa siyang ganap na Muslim. So, may nagtatanong, so paano yung mga kuffar, hindi na ba obligado sa kanila? Hindi obligado sa kanila ang pagsasala. Anong obligado sa mga non-Muslim ay pumasok muna sila sa relihiyong Islam. So, kapag nakapasok na sila sa relihiyong Islam, doon na magiging obligado ang pagdarasal ng sala. Yon ang unang kondisyon. Ang pangalawa, mga kapatid, al-aqlu. Ang ibig sabihin ng al-aqlu ay mayroon siyang isipan. Aqil balig siya. Mayroon siyang pag-iisip. Ibig sabihin, ang taong walang isip or sabihin natin na baliw ang isang tao na yan o luka-luka ay hindi obligado sa kanya ang pagsasala. Bakit? Kasi wala siyang isipan. Hindi siya obligado na magsala. Kasi isa siyang majnun, isa siyang baliw. Kaya kung ang isang tao ay hindi naman siya baliw, nasa tamang pag-isip siya, obligado sa isang Muslim na yan ang pagsasala. Ang pangatlo ay al-bulug. Al-bulug. Ang ibig sabihin ng al-bulug ay nasa wastong edad na. Isa sa mga palatandaan na ang isang tao ay isa na siyang balig, ay nasa tamang edad na, ay umabot na sa 15 years old. Umabot ng edad niya sa 15 years old na ang edad niya. So, isa yan sa palatandaan na ang taong yan ay obligado na sa kanya ang magsala. Dapat na siyang magsala ng 5 times a day kung ang edad niya ay 15 years old na siya. Or, isa pa sa palatandaan ng isang lalaki na balig na siya ay pag nilabasan na siya ng sperm. Kapag nilabasan na ang isang lalaki, example na naginip siya pagkatapos mayroong lumabas, so ibig sabihin ay isa na siyang balig. Nasa wastong edad na siya na dapat na siya magsala. At sa babae naman, ang palatandaan na isa na siyang balig ay ang pag dinatnan na siya ng haid. Pag dinatnan na siya ng haid, may lumabas na na dugo sa kanyang private part, yan ay isang palatandaan na sa isang babae na obligado na sa kanya ang magsala. So, mayroon tayong tatlong palatandaan. Yung dalawang palatandaan ay ang pag umabot na siya ng 15 years old, babae man o lalaki. Or ang pangalawa, sa lalaki naman ay ang pag nilabasan na siya, at sa babae naman ay dinatnan na siya.
Iyon ang mga palatandaan na isa na siyang balig. Ibig sabihin, kung nangyari na yun sa kanya ay wajib na sa kanyang magsala. Ang pang-apat, mga kapatid, ay ang at-taharatu min al-haidi wan nifas. At-taharatu min al-haidi wan nifas. Ang pang-apat na kondisyon ng pagsasala ay ang paglilinis sa haid at saka nifas. Ang ibig sabihin, alisin niya ang dumi sa kanyang katawan. Kung mayroon siyang haid, maligo siya. Ang haid pag dinatnan ng isang babae. Ang nifas ay ang dugo sa panganganak. Example, kung ang babae ay dinatnan siya, so patapusin muna niya yung datnan niya, pagkatapos maligo na siya and then magsala. Ibig sabihin, pag ang isang babae ay dinatnan, hindi wajib sa kanya ang pagsasala. Hindi pwede magsala pag mayroong dalaw ang isang babae. Yon, mga kapatid sa Islam. So alhamdulillah, ito ang topic natin ngayon. Nawa ay ipagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang awa at saka hidayah. Insha Allah, sa next topic natin ay mag-upload ako ulit.